Kala ko kanina magsusuntukan.
Wala signal. May signal kayo. Hindi na pala susunugin eh. Sara doon ang bumaba. Ano?
Ang mga pinapalayas ang kanilang mga pamilya dahil sa mga proyekto ng Pakinggan natin si Mister Ramos ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. James Pagtakala ng mga manggagawa sa agrikultura at body brands ng ating angkin.
Sa loob.
Sorry, wait lang. Di pa
Gitna.
Uling magsasaka! Kaya lahat ng gastusin, todo rin sa pagtaas. Hindi na natin makakaya. Paanong kakayanin ang mga bayarin kung sahod naman ay barya-barya lang at katiting?
Paano tayo mabubuhay?
Trabaho! Napakaraming Pinoy ang walang trabaho. Kung meron may kontraktwal at panandalian lamang. Walang karapatan, walang kasiguruhan, walang benepisyo.
Walang pribilehiyo!
Paano tayo mabubuhay?
Korupsyon!
Katiwalian!
Political dynasty! Ninanakaw ang pera ng bayan ng mga dinastiyang namamayagpag sa kapangyarihan! Gahaman sa poder at kaban ng bayan! Paano tayo mabubuhay?
Tuta ng dayuhan! Traitor sa bayan!
Ang soberanya at dignidad ng Pilipinas ibinebenta sa U S, ibinubugaw! Ang Pinas ay ginawang imbakan ng armas at base ng Amerikanong militar. Mga aktivista, journalist, kritiko ng gobyerno, hinaharas, nilalantas, Tinulukot, pinagpapatay!
Kinakasuhan! Paano? Paano tayo mabubuhay?
Mga kasama, mga kababayan, tayo nang maningil! Tama na ang drama ng huwad na pamumuno! Tama na ang pambubudol! Ang ginagawa nila sa batasan ay hindi sona ng pag-asa at kaunlaran, kundi pambubudol na tunay!
Ang sa atin naman ay sona ng paniningil.
Wasakin, sunugin sa apoy ng pagngingitngit, sa alak ng bayang naghihimagsik. Isumpa ang gutom na di na dapat maranasan. Isumpa ang paglapastangan sa mga karapatan.
Bawiin ang lupain at karagatang ipinauubaya sa mga dinastiya at dayuhan.
Wakasan ang kahirapan! Wakasan ang korupsyon! Wakasan ang dinastiya at kawalang pananagutan!
Marcos
Singilin! Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now! Marcos singilin! Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka!
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Nakikita natin ngayon sa ating harapan ang galit ng masa! Kaya mga kasama, lahat tayo ay sigaw! Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now!
Mga kababayan, itaas natin ang ating mga panawagan. Tuloy ang SONA ng Bayan!
Ayan, maraming maraming salamat po sa ating kasi yung mga friends po ata natin sa media. Mukhang nag-e-enjoy pa sila sa picture taking nila. Sige po mga kasama, habang nagpipicture pa po ang ating mga media sa harap, ating isigaw ang ating mga panawagan. Marcos Tigilin!
Duterte panagutin!
Sara Litisin!
Convict Sara now!
Programa, ayan. Sige po, maraming maraming salamat mga kasama. Maaari niyo pa pong picturean ang tira. President Google Gubernator.
May baliya ka isang libo?
Ito ang mga boss.